Hello guys, for today's video ay magbalupad naman ta sa ating lubang saranggola. Dito medyo maganda yung hangin guys. Kaming dalawa ni Prince yung magpalipad ngayong araw. O si kung sinong hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, paki-subscribe naman dyan guys. Tulungan niya man niya ko para ma-reach natin ang one thousand followers. Uh, one hundred followers guys. Ito si Prince. Ito nating lumang guryon. Paliparin natin to guys. Sana nagustuhan niyo ang ating video guys. Kung sino pang hindi naka-subscribe o naka-follow at naka-share sa ating YouTube channel guys, paki-subscribe naman guys. Ang ating ginagawang saranggola guys dito ngayon. Medyo mataas na yung ating liparan dito guys. Saan ba bandang hangin? Hanap tayo, tayo ng pwesto guys, kung saan ba tayo makapwesto. Ito mayroon ditong mga kahoy guys, oh, na pinutol na dito itong mga kahoy guys. Shout out natin yung si Saranggola ni Bay. Nag-subscribe siya sa ating YouTube channel. Salamat po Saranggola ni Bay. Mga Bisaya, proud Bisaya. Shout out natin yung mga subscriber natin dyan, yung silent subscriber. Magandang araw, magandang umaga, magandang hapon sa inyong lahat dyan. Ito yung paliparin natin. Dalawa yung paliparin natin. Yung pinalipad ko kahapon guys, yan. Pinari, pinahirapan talaga ko nagpalipad kahapon yan. Yung saranggulang yan guys. Ito yung paliparin natin guys. Ito yung isa. Paliparin sa natin yung isa guys. Sabi ni Prince, paliparin daw. Sana lumipad. Kahapon guys, uh, kapos na, kumapos na sa hangin guys. Kaya binaba ko na lang. Kasi yung hangin ay mahina. Tayo nagtatalang dito. Hanap lang tayo guys ng tiyempo para makaangat tong ating saranggola na ano, di ibon. Dalawa yung sarang, saranggola guys yung paliparin natin. Sana yung makatayo guys. Ito. Tawag na si Prince ng hangin guys. Ah, ano tayo ngayon? Alas dose ng tanghali. Napakainit. Marami ng damo dito guys. Hindi pa na taniman to ng ano. Hindi pa na taniman, taniman to ng pa, ano, mais. Dito muna, samantalahin muna natin to guys, yung area natin. Dito muna tayo magpalipad yung ating saranggola kasi maya na. Medyo samantalahin na natin to guys, yung ating palipad sa ating saranggola banda dito. Yung isa guys, dalawa yung paliparin natin ngayon. Ngayong ano, yung umaga. Yung isa at saka ito. Sana ay makasagap siya ng hangin guys.
Yung isa natin hindi pa naka ano, hindi pa na kunin natin guys yung isa. Ito yung isa, yung uwak natin. Yan. Yung isa kunin muna natin guys. Isa natin nag-iisang kuwit. Ito guys yung paliparin natin, ito yung malaki. Ito guys. Paliparin natin ito guys, ito yung malaki na guys. Ito. Antay-antay lang tayo ng hangin guys. Nang mayroong sumba. Sana ay maano to sumba niya guys. Sana ay ano yung sumba niya dito. Sana ay lumipad to guys. Ang ingay-ingay naman dito guys. Mayroong kantahan dyan sa baba guys. Sana ay hindi niya sila kumanta kasi pangit yung mga boses nila dyan. Ito, paliparin natin to guys. Hindi tayo paligoy-ligoy pa. Hanap tayo ng pwesto. Medyo maambon guys. Ay medyo ano guys, medyo may ano. Medyo dito lang muna tayo ito, ito guys. Paano na natin to. Lagay lang muna natin dyan. Abang-abang lang tayo. Punta tayo sa mga may mga lilong guys kasi ano, ang-init. Ang init guys, talaga ang init talaga. Nako. Tingnan natin kung maka makasagap, makasagap tayo ngayon ng hangin. Di pagkapalipad tayo ngayong ano, ngayong araw. Kapag hindi naman tayo makasagap ng hangin, nako, pasensya na tayo. Yung hangin na naman talaga, yung wala-wala na naman talaga yung hangin guys. Kasi ano yung hangin? Paiba-ibang direction guys, basta ganitong panahon. Hindi ko alam kung bakit nagkaganito dito banda sa amin. Yung hangin talaga ay paiba-iba. Nahirapan tayo. May, may hangin guys pero ang hina. Eh, siyempre naman malaki yung guryo natin pinalipad. Yung ano natin, yung guryo natin is malaki. Sana ay lumakas pa guys. Mahirap talaga magpalipad guys kapag mahina yung hangin. Di ba friends?
Hmm.
Mahina, mahirap. Mahirap pa yan sa magkalisod-lisod. Shout out natin yung mga subscriber natin yan. Salamat po. Sana ma-reach na tayo ng one hundred K followers. Friends ba?
Hmm.
Shout out natin si Dudong Manos dyan. Yung mga yung nagsasaranggula dyan, shout out natin.
Padre man. Ito ko mano sa dia.
Huwag mo na. Palipad mo tayo. Dito lang mo tayo.
Ito ko mano.
Ikaw na magtatalang. Isa to ko be. Unya na, mababa ako ron. Tayo makapaakyat nito guys. Friends, biuli ng isa. Ito mo lang isa, ipaliparin natin.
Ito lang isa yung paliparin natin. Sa ibanda. Yung lumipad eh. Nakapa, napakahirap talaga paliparin yung mga ganitong saranggola kapag mahinang hangin. Yung kayas natin ay pang ano, pang bagyuhan, tapos yung saranggola ay hindi makaangat-angat agad kasi yung hangin ay mahina. Saan man tayo lalagar dito? Sana ay makaakyat. <laughs> Sumabit sa may puno. <laughs> Sumabit sa may puno. Mahinang hangin. Yung isa muna. Yung isa muna paliparin natin. Yung malaki. Ito muna ang ano guys, ito muna ang malaki yung paliparin natin kasi hindi pa kasagap yung isa. Mahina yung hangin. Jay! Sana makasagap. Hindi. <laughs> Ah! Woo! Kuhanin mo. Ulit. Ulit. Isa ulit. Dito, doon pa rin. Natanggal yung ano rin.
Diyan na. Saglit lang. Okay. Tayog ba? Sining hangin. Friends, masilong friends. Nagkalo na. Uy. Buwag. Ah, hindi kasagap. Kulang ang hangin guys. Mahina, mahina. Isa pa guys. Angat.
Yan guys, um, tumimpan na. Ako ang galit. Kasagap sa wakas, nakasagap ng hangin. Diyan ka, landong. Ayun na. Asa? Hanap tayo ng lilong guys, grabing init. Sobrang init guys. Hanap tayo ng lilong dito banda sa may mais. Grabe ang init. Sobrang init guys. Mahina yung hangin guys. Nandiyan sa taas guys, tumunog na. Dito tayo may lilong. Hindi kayang init. Grabe ang init. Lusan man ito guys para makaano siya. Nandun siguro sa taas yung hangin. Medyo mahina pa yung saranggola din. Mahina humila eh. Tanghali tapat. Ang ina.
Mahina ang hangin guys. Yung hangin talaga. Ay ano, mahina. Sana makatayog pa. Friends! Ay na pala pa na friends. Ah, nako, bumaba na naman yung saranggola ni Pepe. So saan na to guys? Lulos tayo guys. Ayan guys, oh yun, saranggola ni Pepe. Yan guys. Tumagilid guys. Paano pa natin to? Yan guys. Umikot. <laughs> Hala. Tulos pa. Ako na na friends. Ikaw na Leo. Kina. Dira ka landong.
Oh. Psst. Oh. Hindi ako guys, paiba-iba ng direksyon yung hangin. Saan yung hangin guys? Wala yung hangin. Oh. Psst. Oh. Friends. Imo na yo. Yan guys. Yung ating saranggola ni Pepe, lumipad na.
Okay guys, lumipad na guys. Nandiyan guys, sa, sa, ito, ito namang isa yung paliparin natin guys. Ah, okay guys.
Okay.
Ito naman isa yung paliparin natin. Si Prince yung
Mainit tayo.
si Prince yung ano, si Prince yung humila.
Init na.
Tignan natin kung makakasagap pa to. Init guys. Mata, matataas ang damo rin dito guys. Yung damo matataas. Ito. Tayo magtatalang. Tatalang na to. Eh. Pila. Bira, bira. Bira, bira pa. Okay guys, thank you for watching.